Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta, dala ang pinagmulan, kaya naman check saga.
Morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Nagising na nga at nagkamalay na itong si Rigor at kinagulat nga ito ni Marites nang makita nga niya nga nagkamalay na ang kanyang minamahal na si Rigor ay agad-agad nga itong tinanggal ang mga nakakabit sa kanyang katawan at tinanggal nga ang swero at sinabi nga niya dito na anong ginagawa mo, Rigor, hindi mo pa kaya? Kaya't nasabi naman ni Rigor na kinakailangan kong pumunta at ayusin ang problema ko. Kung hindi ako kikilos ngayon ay mawawalan ako ng trabaho at ang lahat ng pinaghirapan ko ay mawawalan ng saysay, kung kaya't agad-agad nga na nagtungo itong si Rigor sa presinto na kung saan nga ay doon siya nagtatrabaho at pagtapat niya nga sa harap ng presinto ay agad siyang nakita nitong si General Pacheco kasama nga itong kanyang kumparing si Mando at sinabi nga niya dito kay General Pacheco na humihingi siya ng tawad sa lahat ng kanyang nagawang kasalanan at gagawin daw niya ang lahat-lahat kung ano man ang kanyang ipag-uutos, ngunit huli na ang lahat dahil sinampahan na nga ng kaso itong si Rigor sa Inlea at yung ginawa nga niya kay General Pacheco ay hindi mapapatawad nito ngang si General Pacheco at ang sinabi nga niya dito ay lumuhod ka, at ito nga ang ginawa nitong si Rigor ay lumuhod nga siya dito kay General Pacheco, ngunit ang ginawa nga ni General Pacheco ay sinipa ang kanyang saklay kung kaya't dito nga ay lumagapak siya at sinabi nga niya dito na hinding hindi kita mapapatawad sa ginawa mo sa akin at simula ngayon ay tanggal ka na serbisyo at wala ka ng trabaho kaya't hindi ka na papasok at hindi ka na ngayon isang pulis, kung kaya't ito ngayon ang pinakamasaklap na mangyayari sa buong buhay nga ni Rigor, ang tinanggal siya sa kanyang serbisyo at sa kanyang trabaho bilang isang pulis na ngayon ay wala na siyang magagawa pa dahil siya rin naman ang may kasalanan sa kanyang ginawa kay General Pacheco kung bakit sa ngayon ay nawala na siya ng trabaho. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!